Ay, grabe. Ang lala nung eksena namin ni Athena dito. Tsaka first time ko na parang kasi second GL ko pa lang to. Yung first ko yung Hibang kay Direk Sigrid din. So parang comeback movie namin to.
Oo.
Tapos GL pa rin. Kay Athena, all out siya. Like, okay lang hawakan yung <laughs> niya. Eh parang ako, hindi ko alam paano ko hahawakan kasi first time ko. First, as in, kahit sa totoong buhay, first time ko makahawak ng iba. So parang ako, nung hinahawakan ko talaga yun sa kanya, nanginginig talaga ako. Tapos baka mamaya, masobrahan, or di ko alam kung ano ba, tama ba to, ganito, ganyan.
Oo.
So ayun.
Ikaw naman, nung hinawakan yung mo, ano naramdaman mo?
Ayoko naman, kahit pa paano, <laughs> may restrictions pa din naman po.
Ay, hindi pinahawak yung mo kay Athena.
Eh.
Bakit naman? Parang unfair naman yun. <laughs>
<laughs> Hindi po. Restrictions pa din po talaga.
Ah, restrictions talaga. So, hinawakan mo yung ni Athena, nanginginig ka.
Mm.
So, paano mo na-overcome yon na hindi lumabas sa, na hindi na narehistro sa camera?
Nag-usap po talaga kami ni Athena. Tinanong ko po kung okay ba yung ganito, ganyan. Parang sure ka ba, okay ka lang nahawakan ka, ganyan. Sabi niya naman, oo, go lang, babae ka naman. So parang ako, sige, go, push ko na to.
So, paano mo siya hinawakan?
Ganun.
Ginanong-ganon mo?
<laughs> Hindi naman. Lang, hindi naman gano'n.
Mo lang. Anong feeling na tumatama yung dito sa pala?
Gano'n. Ala, baka mamaya hindi na ako maging straight na to dahil kay Athena.
<laughs>